Napakalaki ng impluwensya ng Yanson Group of Bus Companies sa larangan ng transportasyon dito sa ating bansa. Hindi na mabilang ang kanilang papuri at parangal na kanilang natatanggap at sa bawat araw-araw na pamumuhay, andyan ang bus nila na araw-araw bumabiyahe para lang maihatid ka sa iyong patutunguhan. Sila rin ang nagbigay daan para mapasok ang mga liblib na lugar dito sa atin. Sa paglipas ng mga taon, unti-unti silang lumago ng lumago, dahil sa kanilang dedikasyon at pagsisikap na maabot ang kanilang pangarap at makapagsilbi sa bayan.
Isa sa nagpapatibay ng kanilang pundasyon ng YGBC ay si Olivia V. Yanson. Asawa ng yumaong si Ricardo Yanson Sr., na nagsimula lamang sa isang maliit na jeepney at kalaunan ay naging isa sa pinakamalaking bus transportation dito sa ating bansa.
Sa ngayon, ang net worth ni Olivia V. Yanson ay isang testamento sa kanyang pambihirang buhay bilang isang matagumpay na negosyante, na nagsisilbing co-founder at administrator ng Yanson Group of Bus Companies. Sa pagkakaroon ng degree sa Business Administration mula sa University of San Carlos, sinimulan ni Olivia ang kanyang propesyonal na paglalakbay bilang isang bookkeeper para sa jeepney enterprise ng kanyang asawa. Noong 1973, pinag-iba ng mga Yanson ang kanilang mga operasyon.
Na pumasok sa sektor ng transportasyon ng bus sa pagpapakilala ng Ceres Liner. Sa ilalim ng matalas na pamumuno ni Olivia Yanson, ang Yanson Group of Bus Companies ay umunlad sa isa sa pinakamalaking conglomerates ng transportasyon sa Pilipinas. Ang grupo ay namamahala sa iba't ibang negosyo ng bus tulad ng Ceres Liner, Ceres Tours, SUGBO Transit, Sugbo Tours at marami pang iba. Bukod pa rito, pinapatakbo nila ang VALLACAR Transit Incorporated, isang kumpanya ng pagpapadala na nagnanavigate sa Western Nautical Highway. Si Yanson ay nagtatamasa ng napakalaking paggalang sa loob ng komunidad ng negosyo sa Pilipinas at umani ng maraming papuri para sa kanyang mga kontribusyon. Tinatayang humigit kumulang $1.5 billion ang net worth ni Olivia Yanson,
Na matatag na nagtaguyod sa kanya bilang isa sa pinakamayamang kababaihan sa Pilipinas. Ang kanyang kayamanan ay nagmula sa kanyang pagmamay-ari na stake sa Yanson Group of Bus Companies, isang mahalagang manlalaro sa sektor ng transportasyon sa bansa.
Sa kabilang banda, kilala sa kanyang hands-on na estilo ng pamumuno. Aktibong nakikilahok si Olivia Yanson sa pang-araw-araw na aktibidad ng Yanson Group of Bus Companies. Higit pa rito, masigasig siyang nagtataguyod para sa pagsulong ng industriya ng transportasyon ng bus, nagsusimikap na pahusayin ang kalidad ng serbisyong ibinibigay ng mga kumpanya ng bus sa Pilipinas. Si Yanson ay isang kilalang tao sa landscape ng negosyo ng Pilipinas, kasama ang kanyang mga kapansin-pansing kontribusyon sa sektor ng transportasyon ng bus na nag-iiwan ng hindi maalis na marka.
Napakalaki ng impluwensya ng Yanson Group sa larangan ng transportasyon, lahat ng mga bagay na nangyayari ay may kwento, at sa bawat kwento na yun may pagbabago. Ngayon ko lubos na nauunawaan, ang pagbabago na yun ang naging daan kung bakit maraming mga pamilya ngayon ang nabubuhay dahil may trabaho, ilang libong mga tao ang nabigyan ng pagkakataon para kumita, at ilang libong mga tao ang tumatanggap ng sahod dahil sa trabahong ipinagkaloob sa kanila.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a